Naka five point four M na sa TikTok, Andrea Brillantes nakakalunod sa laki ang boobey. Umabot na sa five point four M sa loob ng dalawang araw ang TikTok entry ni Andrea Brillantes. Ang tema ay fake body, at hashtag F I P or for your page. E kasi naman, sa video na markang Paiwa yun ay kitang-kita talaga na super gifted, blessed ni Andrea. Na ang inaasam ng maraming babae, meron talaga siya. Na bukod sa magandang mukha, ang malalaking bube nga ang kinababaliwan sa kanya. At mababasa mo nga sa mga comment na umabot na sa halos dalawang libo, ang mga nakakalokang reaksyon ng mga fanny. Ibang solar eclipse yata ang nakita ko. Worth it pagluchuan. Grabe, nakakapanghina ang ganda mo. Sinalo mo talaga lahat ng blessing Blythe. Nakaka-insecure ang ganda mo at ang sexy mo. Latina beauty si Andrea, na ang inaasam ng maraming babae, meron talaga siya. Na bukod sa magandang mukha, ang malalaking bube nga ang kinababaliwan sa kanya. At mababasa mo nga sa mga comment na umabot na sa halos dalawang libo, ang mga nakakalokang reaksyon ng mga fanny. Ibang solar eclipse yata ang nakita ko. Grabe, nakakapanghina ang ganda mo. Sinalo mo talaga lahat ng blessing Blythe. Nakaka-insecure ang ganda mo at ang sexy mo. Ang dami na namang bitter ngayon, dahil sa ganda at boobs ni Blythe. Wala naman sa tubig, pero nakakalunod, ha. Pero syempre, may mga bastos pa rin na mga komento. At syempre, marami ang nangungutya kay Criza Ta, na friend niya, o ex-friend niya, dahil may mga komento nga na gagayahin na naman ni Criza si Andrea. Gagayahin na naman markang paiwa yan ni Criza. Oh, Criza, gayahin mo na. No wonder idol talaga ni Criza si Andrea. Criza will always be a fangirl. Kaloka talaga si Andrea, palaging may mga isyu sa paligid niya, at hindi talaga siya pinagsasawa ang pag-usapan. Sa showbiz, kapag lahat ng ganap mo, pinag-uusapan, negative man o positive, isa lang ibig sabihin noon, sikat ka pa rin. Mister Kasagpa, subscribe for more.